My God. Isang ano? De! Gulay! Sige. Ano pa?
Ilan?
May paksiw ako maliliit. Ano, ano? twenty lang yon.
Eh, lang.
Bali, sixty-five lang. Sabaw. Sabaw. Ano pa? Alinsangan ngayon ah.
Oo, mga ganito, ulanin. Patapos ang tag-ulan eh.
Dahil ano sa'yo, pili ka kung isda lang. Ay! Sabaw natin, nalaglag pa. Wala na nga sabaw eh.
Hindi ka.
Si, adobo. Hirap mag-isa, mga kapaksiw. Iyo lahat. Mamalengke, magluto, magtinda, maghugas, magwa. Mag ano. Sa, sa paghakot, wala nang problema.
Sana yung ano mo, yung mga...
Eh wala, may kanya. Pag malaki na ang mga anak, marami na rin ang obligasyon. Hindi mo na ta, hindi mo na kaitangayin. Magpapa, magsweldo ka naman, magkano lang naman kinikita natin sa mahal ng bilihin.
Ah, tama.
Wala, wala kang kikitain. Thank you po.
Thank you, ma'am.
Ano sa ita? Pili ka.
May ano ka pa. <laughs>
Ay, maliit yung isda. thirty-four, ay thirty lang yan.
Yan na, yan.
Lahat yan? Ilan?
Isang ano.
Isang order lang? Sige.
Ako lang mag-isa kakain.
Ah,
<laughs>
sa'yo po. Pili kayo. May maliit na ako isda ha. Marami pa ko lulutuin ta. Iniwan ko na lang.
Kadagdag lang ng gata, te.
Kasi wala na eh. Wala na. Last two minutes na lang eh. Yung nagbantay kong bunso dito, papasok na sa school. Paano ako makapag, ano, luluto ulit? Wala na. My God!
Tulingan yan, te.
Hindi, gulyasan yan.
Hindi.
Ang tulingan kasi iba yun eh.
Oo. Ayoko kasi ng ano.
Mm. Iba yung tulingan, yung, yung bilog siya na maitim.
Na-allergic ako nun, buong katawan. Buong katawan ko nasugat.
Oo. Nan. Tawag kanin pa. Sige, wait ah. Ito.
Oo.
Bali, sixty-five.
Kadagdag na lang ng, ng sarsa.
Na, di ko nilalamihan ng sarsa. Pangit kasi, di masarap.
Magkano lahat?
sixty-five po. Sa'yo, be?
Sa kanin, kahit sa Balot.
Balot? Okay. Akin lang. Kailangan. Ilan to lang?
Isa lang, te.
Isa pa?
Grabe mo na, grabe.
Okay. Limang piso. Okay, thanks the Lord. Hallelujah. Thank you. Be, isa dito isang kanin balot. Ah. And mga kapagsiwa, wither-wither lang. Grabe ang tumal, sobra. Kanina, sabi ng anak ko, siya nagbantay, wala daw tao. Sandaan lang ang benta niya hanggang eleven o'clock. fifty po. Isang kanin lang po.
Oo.
Salamat. Thank you, Lord. fifty, forty-five. Dali lang. Sa'yo, Brian. Thank you very much. Yan din. Ay, mami. Thank you. Ay, sorry. Ano alam mo di? Sige, fifty na lang. Salamat po. Yeah. Iwa iwasan mo na lang yan, ah. Yes, mga kapaksiw, grabing hirap. Pero okay lang, nakakaraos din. Super, nakaraos din tayo. Thank you very much, mga paksiw.